At ngayong araw na to ay maglilinis po tayo sa harap ng bahay. At dahil day off natin ngayon, ito po ang ating gagawin. Lalagyan muna natin ng sabon, guys, at pagkatapos yan, bubuhusan natin ng tubig. Gamitin po natin yung mga hose niyan, guys, para tatanggal yung mga alikabok. At ayan po, guys, so buhusan muna natin ng sabon. At dagdagan pa natin ng tubig kasi po sobrang bula niya para dadami ang tubig at marami pa tayo mabubuhusan dyan. Medyo maluwang-luwang po yung sa harap dyan, guys. So buhusan natin lahat ng tubig. At yung tubig na yun, guys, at yung sabon na po yun, guys, mayroon po siyang Zonrox. At wawalisin natin yun, guys, para matanggal po yung mga nakadikit-dikit siya na dumi. At syempre yung mga alikabok, guys, tatanggalin kasi ito po, guys, ay nasa main road kasi kami, kaya medyo maalikabok na yung harap namin. At syempre lagi po nakabukas yung aming pintuan dito. At bubuhusan na naman natin ulit kasi dinagdagan ko siya ng tubig. At yun po, guys, para medyo madami-dami, sobrang bulang-bula po kasi kaya yan po, guys, dinagdagan ko ng tubig.
Ayan. Okay, perfect. Okay din sa pagpapawisan at mahimbing ang tulog. Ayan. Maraming salamat din po sa inyo, ate. At syempre, dito nga tayo sa UHC Performing natin ng mga kasama tayo mga technician. At ito nga dyan, si Tatay Guillermo. Tatay Guillermo, magandang umaga po sa inyo. Ayan, so ito maraming mga sirang gamit appliances dito sa ating barangay San Jose, no? Ano po yung mga tips na maibibigay sa mga residente natin para naman alam nila yung unang gagawin kapag nabaha yung kanilang mga gamit? In general, tips.
Yung una, pagkakaroon na una sa technician, bago natin i-plug sa kuryente, para maiwasan din natin yung baka magkasunog pa.
At saka baka makuryente rin sila, eh, no?
Oo, basa.
Safety, syempre. Ano pa po pwede gawin? Kunyari, ako gusto ko makita yung electric fan ko. Medyo basa-basa ng yung makina. Ano pwede kong gawin para matuyo agad ito?
Pwede mo siyang buksan, tapos patayin na lang muna.
Oo. Pwede ko ba tapatan ng blower para yung laman?
Oo, una blower. Ako, una blower, para blower niyo na.
Ayan, dapat alam natin yung mga safety measures bago natin subukang paandarin ulit yung nabahang gamit. Maraming salamat, Tatay Guillermo. Tuloy ka muna sa ginagawa mo. At ito, mga kapuso, kakamustahin natin yung mga currently, mga kasalukuyan nagpapagawa ng kanilang mga appliances na nabaha dito nakaraang linggo. Dito tayo kay Kuya. Kuya, hello, anong pangalan niyo po? Tatay, Kuya Ramil. Ramil? Ramil, ano po ito? Washing machine ito? Kamusta po? Ano na po estado ng mga washing machine dito nangyari?
Sira pa po yung
Yung dryer, ano lang po gumagana? O may gumagana ba at all?
Ano po, washing?
Yung washer side ng washing machine yung gumagana. Yung dryer, hindi pa maayos. Ito, kamustahin natin yung technician. Sir, ano po pangalan?
Si Mario Casilang po.
Ayan, Sir Mario.
So, ang lagay po ng washing, yung dryer po is defective motor na siya. So, hindi siya magagawa, kailangan siya palitan ng motor.
Nako, eh yung motor for sure, malaki rin ang kailangan na nagastos dyan.
So, malaki-laki rin po yung budget na kailangan ng may-ari para magawa yung unit.
Naku, huwag niyo na alalahanin yan. Kuya Ramil, yung budget na yan, isave mo na lang yan for other things. Papalitan natin ng bagong washing machine yan. From unang hirit, ganun agad. Ito, balikan na natin. Oh, ito may makina agad yan. Ano masasabi mo, sir?
Geraldine, sa'yo na to. Uwi mo yan. Naiyak po ako. Ay, uy, uy! Wag, wag, baka mabasa ulit. Pag naiyakan mo ito, mababasa ulit. <laughs> Baka hindi gumana yung dryer. Pero ano po masabi niyo sa unang hirit, sir?
Maraming salamat.
Hindi pa daw po ba? Parang down po. Naku, mahirap yan. At saka makina rin for sure ang kailangan dyan.
Balita live, EJ Gomez. EJ? Nakatulog ka ba?
Susan, ako parang kasama rin ako dyan. Madalas lang po yan ang kulang sa tulog, no? Pero ayon nga sa isang pag-aaral, mga Pilipino raw ang pinakakulang sa tulog sa buong Southeast Asia at pang-apat sa buong mundo. Kinausap natin kanina ang ilan nating mga kapuso at inalam natin kung kulang nga ba sila sa tulog at bakit. Alas 12 pa lang daw ng hating gabi, umaalis na si Buboy ng kanyang bahay sa Caloocan para bumiyahe patungong Mandaluyong para magbenta ng taho. Sa arawang paglalako niya na tumatagal halos buong maghapon,